O, sir, ha, tingnan mo ha.
Oo.
Ganito, no? Papel lang to. Wala akong iniipit sa'yo matigas, no?
Oo. Opo.
Pero makakaramdam ka dito ng mainit na masakit na para kang tinutusok o iniiwa.
Oo. Oo.
Kasi meron ka sa ano, bali dalawang duwende yan, sir.
Ah, ganun 'no.
Oo, di ba? Kanina ko pa nakikita yan eh. Hindi ko lang inaano, huhulihin ko lang.
Oo. Mm.
Para, pero kung hindi mo kaya, sir, sabihin mo lang, no?
Oo.
Babaklasin natin. Ang pagbaklas, sir, sasabihin mo lang, ganun, pag ganun, pababa. Pero tinan mo, sir, oh, tinupi ko lang, wala akong nilagay na matigas para masakit sir. Hawak mo.
Oo, oo, sir.
Tanggalin mo lang yung salamin mo, sir. Pero si Apo Mawa ngayon, no? Tignan mo, ilagay mo dito, sir. Oo, wala kang sakit, doktor. O, ibig sabihin, wala kang sakit na pang-physical. No? Kanina ko pa nakita, wala ka rin kulam.
Oo.
Ang meron na, ganito, pag inipit ko dito, sakit doktor. Tignan mo. Kasi sa doktor, naniniwala nga tayo, di ba, sir? Pero wala akong makita. Pag dito naman po ito, elemento.
Ah, ganun.
Oo, elemento. Ito naman po, kulam, barang, palipadana. Wala akong makita ng kulam. Wala akong maano sa yung something na marami, wala. Ang meron sa'yo, elemento. No? Nakita mo sa daliri mo, di ba?
Oo, sir, oo.
Di ba? Nakita mo yan. Sige. Ito naman, ha? Wag mo, wag mo lang pigilan. Pikit ka lang. Sige. Init. Umakit yung init. Huh!
Ah.
Oh, di ba? Init. Pero papel lang yan, sir. Di ba? Huwag ka lang magulat, ha?
Oo.
Sabihin mo lang kung hindi mo kaya, no? O, sakit doktor. Tignan mo, sakit doktor. Huwag mo lang labanan, sir.
Oo.
O, tignan mo. Sabihin ko, walang sakit, walang init. Hindi kaya mo yung ano. Huwag pikit ka lang, pikit. Pakiramdaman mo lang. Wala.
Wala.
Yeah, ito. Elemento. Oh, di ba? Mm. Ako ma, sige banatan mo. Dalawang duwende yan, ha?
Sige, sige.
Oh, di ba? Sige, di ba inano ko lang? Matik na. Sige, pikit. Oh.
Sige lang, sir.
Sige.
Ah.
Spin. Sator, Aripoten et Opera Rotas. Christina lang Arinim. Jesus na lang Diyos. Jesus yung gumabala sa taong ito, may usap sa espiritual ng Diyos, ng lahat mga Diyos na kinatakutan sa impyerno. Iminit tarong isuti andam adini Diyos, Diyos agam. Puh! Pasok.
Dalawang kami sa ulo.
Baklas, dalawang kamay.
Oh, sakit.
Mula ulo, pababa.
Mm.
Baklas.
Oh.
Tatanggalin mo, ha? Tatanggalin mo, duwende, ha?
Oh.
Ha? Sagot.
Oh.
Ha?
Sum!
Sagot.
Puh!
Oh, sakit. Aray.
Oh.
Baklas, baklas, baklas.
Hmm.
Oh, baklas. Aray, aray.
Oh, lubayan to, ha? Lulubayan, ha?
Aray, aray.
Sagot.
Aray, oh.
Oo, sige, kausapin mo po.
Aray, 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 aray.
Kausapin mo, duwende.
Baklas, baklas.
Tama, duwende ka? Duwende. Sagot. Pahirapan kita.
Ah, sakit, ah, sakit.
Amatam. Puh!
Ah, aray.
Sige, ka, sige pa, baklas, baklas.
Woo. Ah.
Baklas, baklas, baklas.
Ah. Ah. Hindi kaya.
Bakit mo ginagambala to?
Sige, sige. Hmm.
Bakit mo ginagambala to?
Ah, hindi kaya. Sakit.
Bakit mo ginagambala to?
Sige pa, sige pa.
Ah, sakit.
Amatam.
Oh.
Puh!
Ah!
Hmm.
Aray, sakit.
Sagot, sagot.
Aray, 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 sakit.
Bakit mo ginagambala to?
Aray.
Adiwinding itim.
Oh. Aray, sakit.
Sagot.
Aray, aray, sakit.
Exum. Puh!
Oh!
Hmm. Sige pa.
Baklas.
Aray, aray, aray. Aray, sakit.
Ah.
Baklas, baklas, baklas.
Ah, sakit.
Bakit mo ginagambala to?
Ah.
Sagot, sagot. Sagot.
Ah.
Alimatami. Puh!
Ah. Ah!
Hmm.
Sagot.
Lulubayan na, ha? Lulubayan na. Sagot! Lulubayan na, oo.
Oh.
Ah, tanggalin mo lahat na nilagay mo dyan, ha?
Oh.
Ha? Ha, duwende.
Oh.
Sagot!
Oh.
Oo, sige.
Oh.
Oo, tama, duwendeng itim. Kanina pa kita nakikita. Tama? Ha?
Oh.
Sagot!
Oh.
Tama, kanina pa kita nakikita. Hmm, sige, sige, paano mo, apo mo.
Mm.
Sige.
Alimatami.
Puh! Oh.
Hmm, sige.
Baklas, baklas, baklas.
Oh.
Ikaw na bahala dyan. Oo, papel lang
Oh.
Bilis, baklas.
po yan, ha? Oo.
Oh.
Ito po yung driver na naawara namin ngayon lang po. At kararating nga lang niya po, Mau. Sige.
Oh.
Bilis, baklas.
Oh.
Hmm.
Oh. Oh.
Diyos amang dakila, Panginoon Jesus, hindi mo ibasbas sa iyo, patayin ang mga bala sa taong ito. San Imperatriz, Akmek, Atal.
Ah. Ah.
La, gising.
Hmm.
Ah.
Hmm.
Kumusta ya?
Alam mo mga sinasabi mo?
Alam mo sinasabi mo?
Ah, hindi oh.
<laughs> Hindi.
<laughs>
<laughs> Ah, shout out kay Apo mo.
Ah, uh, shout out po sa amang dakila at Panginoon Jesus at ah uh, kay Apo Chalyn, kay Apo Eric, kay Apo Rap, at saka kay, kay Apo Kent, kay Nanay Mel, kay
Kay Apo Chalyn. Sabi ko. Hmm. Carl ng Team Supremo.
Carl Natin Supremo, at saka kay
Hindi mo? Ha?
uh, Apo Rosita. At ito po si Apo Mau. Gagaling lang po ng Brunei na gamutan agad.
Hmm. Yan.